Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, aming Ina, ang iyong paniniwala ay laging may pagtitiwala. Nakatatak na sa iyong kalooban ang pananalig na walang hindi mapangyayari ang Diyos. Ipakiusap niyo po kay Jesus ang aming kalagayan, mga hinaing at pangangailangan. Nagtitiwala kami sa inyong sinasampalatayanan na walang hindi mapangyayari ang Diyos. Tulungan niyo kaming magpakumbaba at laging masunurin sa ipinagagawa ni Jesus upang maranasan namin sa tuwina ang mga mumunting himala sa ginagawa ni Jesus sa aming pang-araw-araw na buhay. Mahal naming Ina, ituro mo sa amin na ang pinakamahalagang himala na kailangan naming maranasan ay ang pananahan ni Jesus sa aming kalooban upang hubugin sa kanyang anyo ang aming pagkatao. Matupad nawa namin ang ipinagagawa ni Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.